Ganda yung panahon guys Walang alon at angin oh, Sulugbaon Lapis kapitan mo guys oh. Kapitan, kapitan na swimmer pa. Tisuyo namon nga ng upod. Dudong Bince, Sultiro available. Sultiro man. Guys, kung gapang itagalik ka mo sa seryoso ng lalaki, kadto lang mo di sa bulata. <laughs> Pangitaan nyo lang si Dodong Binse Buot <laughs> na ya. Isa diba Arsa. ni sa tao, guys. Boot. Mapisan. May balay na ni, guys. Ang kula sinasiya sawa na lang. Oh, kun da Bilabol da. Puyay <laughs> Buyay ka kung sino available? Messages mm -hmm. uh, uh, lang masakon sa lakasin ni idol on ta ka mo. show sure na tayo Ha? Ah, si ni buyet. si buyet sa kalingasan glay? Ada yang jawab itu dia pasal tu. Drive sah.